Makasaysayang hakbang ni U S President Donald Trump habang kinundina ito ng labag sa U N Charter at international law ang ginawa ng U S.
Sinabing Iran at
Ni Venezuela Foreign Minister Ivan Gil at Cuban President Miguel Diaz-Canel ang ginawa ni Trump sa Iran na magpapalala lang umano ng gulo sa Middle East.
hindi rin Sinabi naman
Ni British Prime Minister Keir Starmer ang pag-atake ng U S sa nuclear site ng Iran at iginiit na hindi dapat magkaroon ng kapangyarihan ng Iran para makabuo ng nuclear weapon. Labis namang nababahala ang ilan pang leader gaya Antonio Guterres, Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba at U N uh, Winston Peters at nagpa, sa nagpapatuloy na gulo sa Middle East at nanawagan ng agarang de-escalation at pagbabalik ng diplomasya.
General U N Minister New Zealand
Nagdesisyon ang parlamento ng Iran na isara ang Strait of Hormuz bilang tugon sa pambobomba ng Amerika sa kanilang mga Strait of Hormuz na matatagpuan sa pagitan ng Oman at Iran ay isang mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan kung saan dumadaan ang twenty percent ng global oil at gas supply.
ang nuclear site
Nanawagan si U S Secretary of State Marco Rubio sa China impluwensya nito sa Iran at pigilan sa planong ito.
na gamitin ng China.
Nagbabala ang mga eksperto na maaaring tumaas sa mahigit one hundred dollars ng langis kung magtagumpay ang Iran sa pagpapasara ng naturang ruta.
Ang presyo ng kada baril.